Isa Marcos, Bongbong Marcos. pinikit nyo yung mga tao ko sa envelope na yan. Isa Marcos. ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang mukha ng tao doon sa video message mo. About money Millions a month Anong nakalagay doon sa endo mo? Depth Anong ginawa ko? Binigay ko sa depth end Putak <laughs> ah! na mo nga kayo isang proof na confidential funds yan? Naniwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan, Na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds meron ng white envelope Ako. Gusto ko lang tapusin niyo na yung fucking show niyo sa sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin. Tapos ganyan ang gagawin niyo sa amin dahil hindi kami sumusunod sa inyo. Dahil ayaw na namin tumulong sa inyo. slavery ng Supreme Court Justices. May video, may kaso, my witnesses. Hindi mo tinanggal yung speaker mo. Pinabayaan mo siya abusuhin ang pera ng bayan. Paikot-ikot sa buong bansa na ng pera na para bang separation of powers. Anong trabaho ng legislative branch? Gumawa ng batas. Anong ginagawa ni Martin Romualdez? Nagdidirect ng DSWD, namimigay ng ayuda, nagsasabi kung anong bibigay, anong bibigay, anong gagawin, anong, sino ba ang presidente dito? Sinabihan ko lang mga kasama ko sa Office of the Vice President. Pasensya na, sumunod na lang tayo para matapos na sila. Tapos ganito ang gagawin niyo. Alam namin, walang contempt, contemptuous doon sa ginawa ni Yusek Lopez. Wala. Lahat ng tanong, sinagot niya pumunta siya? Maayos sa, Kumausap? And then sasabihin ninyo sa amin, bakit kami susulat sa COA? Bakit hindi kami susulat sa COA? Hindi tapos ang appeal namin. Hindi tapos ang audit namin. Tapos o oh, hag-hag na ninyo tihastanan ang gisagmit na sa kuwa Dayon. I have a video.